Yun, good morning mga karabas. Ah, dito tayo ngayon sa ano, Sitio Cosol. Kukunin tayo na ano, na talaba.
Diba?
Pag-aari ni Carla.
<laughs> Yun, kasama natin,
Kakaiba.
Pag-aari ni Aling Carla.
Dalaman.
Woo!
Your nice guy.
Hmm? Pan hindi.
Rabe.
Nice guy.
Ay ano, si ano, Pagtigay.
Pantigay. Ayun.
Mm.
Rabe. Rabons. Yeah. Yun. Papa P, cameraman natin, Daddy D.
Ay, yung
Oy, ano pa?
Kasama natin ngayon si Ian.
kasama natin.
Iyo. Binerasyon.
Generasyon.
Kami na batiin ka, pre.
Ay, Iyan tayo.
<laughs>
Yan ang tour guide.
Ayun, merinda muna tayo.
Eh, paano pa eh?
Yeah.
Yeah.
Bigyan mo agad si Ian.
Merinda.
Muna.
Hmm.
Hmm?
Eh, oh, guys.
Yung kay Ian na.
Isa-isa tayo dito.
Uh, para talaga sa iyo niya yan.
Para nga maglabas agad.
Ayun na!
Talagang sa'yo yan.
Hati tayo pa, hati lang ako.
Yan lang.
Ano tayo pre? Tayo pre, tayo tayo.
Yan.
Bago bumanat sa ano, lamig.
Nakakain ko lang eh.
That's, ay.
Sugpa ako.
Yan, thank you.
Paborito talaga, pre.
Paborito talaga.
Sip corn.
Pong, ganda ng baso mo ngayon, Pong, ah.
Mga balahibo.
Ha, Pong. Iwas na sa ano ah, mangkok ah.
Nga.
Hmm? Butas yan, daming butas ah. Aba, tambak ah. Liit.
Okay, malalaki.
Hmm, mga maliliit mga karabas.
Yan na yan.
Pwesto.
Dio. Ito na agad oh, mga karabas oh.
Dami oh.
Ganito kalalaki yung ginatsagaan natin kila Igay. Ay dito hindi natin papansinin yan. Wow. Hanap tayo ng malalaki talaga.
Uy, nagtanggal ng short. Hindi.
Pang para doon may sa puwet. Upuan.
Yung malaking ruti daw dito eh.
Pongloy, nagkamumirenda pa si Pongloy.
Natin. Sumiring ka ng dibdib ano? Ha?
Meron daw rumpi na malaki dito mga karabas.
Ah.
Ulit lang.
Talaba yata yan, Pong.
Ito muna to, Dad.
Talaba tahong.
Kapal.
Ang gilid ko pala limango dito.
Yan muna.
Hindi na lima.
Hanap natin yung malaki.
Ano
Oh.
Uh, malalim pala daw.
Malalim ano ba?
Putik lang malalim dito?
Hmm?
Putik lang malalim.
Malalim.
Bo, dapat pa ini meron oh.
Ayun, kunin ko na to. Malaki to eh.
Ah, yung yung natsambahan natin doon, oh.
Oh.
Hindi, tsambahan natin doon yun. Yung ah.
Ito? Ah.
Mm. Mm. Ay, ayos na to. Goods na to. Malalaki. Oo.
Wala mo
Mm, malubog sa putek, oh.
Hindi na dito ko, no?
Mm.
Tuloy-tuloy mo, no? Kaya?
Ito na yan. Ito na kita, ito na kita na yan. Ang ginahambal. Ang ginahambal sa ato na tahong-tahong kita. Mm. Pitason, pitason. Oh. Ito na yan eh, di ba? Oo. Oh. Mm. Ayos na, malaki na yan.
Kakakawi ko.
Bago. Our mission is tahong only.
Hmm. Dit man.
Ha? Eh, nga pa lang kita ko. Yan lang. Pangukay ito dahil kami na.
Hmm.
Okay lang.
Po eh.
Yeah.
Hmm.
Kalubog.
Malalaki yung doon sa unahan natin. Pero ayos na. Pero yung ginatinda ni Yane, ganito lang kalalaki.
Tulong tayo po nga. Kaya dami dito. Hindi ko man tayo. Layo-layo ha. Misa na natin.
Yung, yung iba patay, ingat kayo. Oh? Yung iba pala nakatikom pero patay. Ay.
Mga karabas. Yung isa nating malikot na kaibigan eh.
Ano yun, pre? Kalaki ka. Ngayon ang ano mo.
Malikot. Ah!
Abo!
Ano yun, pre? Napakan mo lang?
Eh, buta.
King crab yan, pre.
Laki.
Grabe naman. Oh. Mahaba pa sa mukha mo, pre, oh.
Eh, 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 italikod mo nga, pre.
Oo.
Oh.
Hindi, ah, native yan.
Grabe.
Grabe.
Laki.
May kalahating kilo, pre.
Migit.
Ang king crab.
Wait mo.
Hmm.
Buli.
Ipakilo natin mamaya yan.
Ganun mga, pre. Ganun mga, pre.
<laughs> Ha?
Ganun mga. Kalaki-laki ay. Tingnan mo yung mukha mo, oh. Kaliit-liit.
Nangyari na pa? Yun si ate.
Grabe.
Alaga ni ate yan eh, no? Alaga ni ate.
Oo.
Hmm.
Laki.
<laughs> Napakan din ako. <laughs>
Ruray pala naman dito. <laughs>
Pero pitas na.
Ha?
Pitas na.
Hindi, alaga din ate.
Uh, bibilin daw to. Babayaran.
Sabihin mo na agad yan kung papayag si ate.
Hmm. Paalam agad.
Eh, paalam mo na kay Pongloy.
Pong, sabi mo, te, may nakapa, may nakapa ba nagang alimango doon?
Pwede ba yun na, pwede ba yung bilhin?
Binibenta ba yung kamo yun?
Ano, ano yan, ah, ganun lang.
Hmm, tanong mo. Nadaan ang kamo ni Ingay, nadaan eh.
Para kung hindi, <clears throat> pawalan ni Igay yan.
Oo.
Oo.
Pag pumayag, bayaran natin. Pagka hindi, pawalan.
Ayun, may natapakan ka mong alimango yung kasama namin. Binibenta niyo ba kamo?
Hmm.
Kikiluhin ka mamaya.
Meron dinukot. Dinukot. <laughs> Laki oh.
Hmm.
Oo, mga sipit.
Malaki oh, hindi nakaba pa naman.
Hindi yan, bigla siguro yan. Tingin pre.
Oo eh, hindi man sa kay ate yan kung
Oh, pag kumayag si ate, may-ari ng palaisdaan mga karabas.
Pakaulan ah.
Pag pumayag, bilhin lang namin.
Dito mo doon.
paalam kasi namin dito, tahong lang.
Hmm.
Dito, dito, dito.
Wag, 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 wag.
Hindi, hindi. Ganyan oh. Lagyanan ko.
Ay, na, nagpaalam na si Pongloy.
Di daw guys. Ay, ano ba namin yung jump pet?
Ay, alaga namin yan dyan.
Aroy! Bitawan na eh.
Pakaluwa na iba. Pet pala, no?
Bitawan eh.
Nagabalibul yan. <laughs> Ano na yan?
<laughs> Tagal-tagal na namin yan, alagaan yan dyan.
Gusto yan ah. Sakto lang sa
Yung delikado yung rumpe. Yung laki doon rumpe.
Hmm.
Mm-hmm.
Hmm.
Ay, sabi, tiyagaan lang. Bunot-bunot.
Iba yung dati natin nadali, kalalaki talaga yon.
Sa puste.
Malalaki yan doon. Sa ilog.
Sa puste.
Yun doon, no?
Basta mga puste-puste, no?
Sa ilog yan.
Kaso ubos na, ano, ubos na rin daw yon, yung balik-balikan na rin ng mga tao.
Abo ka kape yung ano dito, lupa. Puste.
An ano kasi yun eh.
Balik-balikan na.
O, ano yun eh, hindi hindi private.
Kaya, hindi sila pwedeng bawalan.
Hmm.
Hmm. Gusto nga naman mangawa. Intel.
Intel.
<laughs> Dami ko, daming ano dati ni Raymond, ano?
Ganap ng mga kontak-kontak.
Daming mga kontak na dati.
Mga tutuyuan.
Ngayon, naubos ah. Naubos ngayon.
Yung mga matutuyuan baga.
Eh, ngayon yung ano, yung sa Ilocan dyan na ginabang-abangan natin kapain. Kita ko, nang utang ko eh. Oh, hindi pa kapain kalalaki. Ang laki ng mga baka, tapos kambing nakasuga na baga.
No?
<laughs> Tuyo na.
Tuyo.
Oo, nakasuga na nga ang kambing at baka.
Ang bilis na tuyuin niyo, no?
<laughs> Wala man lang na, ay wala na si Buikit eh, hindi na nag, ano
Hmm. Kaya sabi,
Ikot.
eh, ano na eh, team dagat na yan eh. Bahala kayo dyan sa ilog na.
Bo. Ako. Goods.
ah, goods daw.
Alright.
Pumayag mga karabas ang may-ari.
Laki, no?
Bibili namin ang nahuli ni Igay. Ah, pre.
Taliya.
Dagdagan mo pa pre.
Talian mo, pre. Talian mo.
Hanap ka tali, Pong! Walang hanap na ngayon iso. <laughs>
<laughs> Taba ko naman, no?
Pre. Pumayag.
Tahong na uwi sa alimango. Hindi, ano ho yung mga karabas.
Yan, pumayag pa, pre.
Yun, mga kaarabas.
Bibili na ata ni Harabe ay pangregalo.
Hmm. Oo.
Kaya isa lang.
Kinausap ni Punglo yung may-ari, eh, pumayag na bayaran na lang daw.
Masyado, masyado mahal na yan pag marami.
Yung mahuhuli daw, bayaran na lang.
Madalang na kasi mga karabas yung ganyan sa ilog.
Hmm.
Pag nakahuli ng ganyan eh.
Halos, halos wala na kamo.
Hmm, wala na.
Oh, ayaw na rin ibenta ng ano kasi gold din eh.
Gold na yun eh.
<laughs>
Pag binenta nila sa bayan yun. Talaga naman.
Iba ang presyo.
Hmm, yan, isa lang na yan, okay na yan.
<laughs> Baka ano, masagasaan pa si Igay dan mamaya.
Ito magbayad.
Ay, pawala na yan.
<laughs> Ano magbayad na yun?
Gatipid na tayo.
Siya magbayad na yun.
<laughs>
Ayos.
Oh, di. Buta.
Uy!
Tukutin mo.
<laughs>
Kasi nga.
Bigwas bigla ah.
Mahirap yung sa ilog yun, no? Yung ginagamit-gamitan baga ng electric fan.
Abo.
Yung bilog.
Pero parang ganito rin ang kanyang ano, no? Hmm.
Mas masarap to.
Style.
Dilaw to eh.
Style.
Ah, dilaw. Ano?
Orange, orange.
Orange, orange.
Urig talaga to, maliit lang.
Hmm.
Ang maliit to, be.
Liit.
Hmm. Maliit.
Ang pinakabuhangin dito, mga karabas, ay tahong. Walang, wala kang makakapa dito sa ilalim kundi tahong.
Dami.
Pero hindi to kay Carla. Yung kay Carla malaki. Kay Carlita ito.
Tahong ni
Tahong ni Carlita. Liit eh. Mga patay din yung iba.
May bungot-bungot lang ko natin.
Hmm.
Bango eh.
Hmm, diba? Yan. Siya lang kinakain yan eh. Yan ang isang palatandaan ni Igay at ni Papa P eh, pag may mga basag-basag na siya sa tabi ng butas. Lukan nga ginahukay ng limango, no?
Hmm, lokal.
Hmm, bukan.
Galing-galing nga eh.
Basag-basag eh.
Nari ang limango doon sa Tipulo. Gay number.
<laughs> Hindi yun.
<laughs> Oo, oh, hindi yun. Dalawa sana sila limango eh. Eskwela ko yung isa. Nandun na siya ngayon sa
Ka-eskwela ko din yung isang anak, anak na yun.
Quiapo.
<laughs> Ka-eskwela ko rin.
Shout out yan kay Wilbert Aguilar na kaibigan natin. A K A Boy Alimango.
Anak na yun, balda rin sa school eh.
Ano ba ito guy?
Oo.
Ano pa yung experiment ko na yan?
Yung tingnan ko, yung mala, mataba.
Lalo na yung, lalo na yung malalaki sana pre, parang tahong talaga dun sa Grace.
Hmm. Hmm.
Pero nakachamba ko medyo malaki eh.
Nung si Raymond ay spotter pa natin, doon tayo gindala na yun eh, kalalaki ay.
Tagal din pala makapuno niyan, pre.
Hindi, nung kami noon, mara, saglit lang.
Malaki yun kasi.
Hmm. Laki yun eh. Malaki pa sila noon eh.
Size niya.
Naubos pala malaki niyan.
Hindi pa season pre ng kanilang maturity pre.
Hmm, hindi pa.
Ito.
Napiki lang ako ni Mingguman eh. At saka yung ating ano, wala tayo, wala tayo pang vlog ngayon eh.
Hmm.
Hindi, nakita ko si Mingguman, nagkuha ng tahong ni kay Carla.
Pero malaki laman, oh.
Hmm.
Orange, orange. Sarap na sa na.
Oo eh, kita mo ganyan, ganyan kaitim oh.
Lapas ang gatas ah.
Sarap ang sabaw yan.
Pero takado ka dyan kahit ganito ka itim ang putik niyan. Hindi maitim ang sabaw na yan.
Linis na.
Malinis si Carla sa tahong niya.
Ano, may kapis pa oh. Ano?
Hindi nga eh, ganun nga pre.
Talaga.
Ah, ganun din.
Hmm.
Ganda.
Hmm.
Ginahabol mo na pre. Hindi man katakbo yan. Hindi, hindi mo makikita yan eh. Huwag mo habulin baga. Kapain lang. Hmm. Baka mga, baka mga alas kwatro ka pa magbalik. Ay, mauwi na rin kami eh. Ay, oh, sige. <laughs> Spelito, andun ako. Ay, kung anong ginawa ng tao na yan. Lukan.
Ga, ano,
Yan na.
Dahil patay?
gahalaman oh.
Pilian natin yung pre.
Pilihan natin mga karabas.
Ah, pwede na. Pilian na natin.
Ganito siguro kung kuha niyo dati pre no, sa kawayan.
Ah, hindi, maliit yan. Kalalaki nun.
Malalaki yun, pre. Malalaki.
Parang sinlaki ng sa, ano yun, doon sa may Grace Island.
Chris Island.
Hmm.
Unexpected nga ito. Iba yung ginaisip ko kanina kaysa sa nangyari. Reality. Tsambahan siguro namin talaga na malaki na sila yon.
Hmm.
Yung kanyang sapot.
Pinakapusod niya no.
Hmm.
Oh, dito ka!
Isolate, isolate na naman.
Ako dyan.
Hindi ka makikita sa camera dyan.
Binagay ko na sa sako.
Tanggal ang burnik niya.
Sabi nung ni kuya na yun kanina, Kuya Ian, meron daw dito mga karabas rumpe. Malaki, wasak daw talaga ang pante. Ewan ko lang pag si Pantigay ang nagano na yun. <laughs> Siguro hindi expert sa pante ang nagtira ng pong, no?
Oh.
Abo, pag yung pantigay natin tumira doon, ewan ko lang.
Itim na pante pre no.
Oo.
Hintay pa, ka, eh, hintay pa ng kulog yan ko <laughs> bago mahuli.
Takot yun eh pag akulog.
<laughs> Minsan wala na, minsan meron.
Sa may ilog no, sa may ilog.
Ubus, ubus agad.
Sa may, sa may ilog no.
Hmm.
Naagad agad.
Ay, ay ngayon pala makapal, ngayon na maliliit pa.
Naubos agad dun eh, no?
Lum lumaki lang ng konti yung pre, ubos agad yun.
Hindi, hindi ngayon mo ubos basta basta yun. Sobrang kapal ngayon.
Hindi again.
Kaso ganito kalalaki lang.
Pag napunta na ng mga asawa nila, Boy Ubos yun ah. <laughs> Yung asawa ni Boy Ubos.
Wala, may limit na yun ngayon. Yung mga nagdadayo doon, hindi magkuha pang ulam lang. Binta, hindi na.
Hindi mo mabantayan yung pre.
Ayun lang.
Pag may gamaoy nga doon, hindi na mabantayan. Yung pa kaya na kuha ng lukan na legal man yung ginagawa. <laughs> Hindi nga lang mahuli si Boy Panda.
Oh, pulpulan lang talaga siya oh. Kunin natin mga karabas yung may mga ano, mga bungot-bungot na yan oh.
Kaya agad.
Yung wala kasi yan patay. Hmm.
Binangga yun ang kapatid niya sa bahay.
Yung natin. Mamaya pagluto, dami patay.
Yung mga ano niya, no?
Kapal talaga. Kaya hindi ka naman malalaki.
Pag yung ganun kasi may, may, may pera na doon.
Pero kaya rin to.
Oo. Wala man lang
Itik. Ano?
Parang tingin mo, parang suod niya, bago pa yung ano niya, pero pakita mo,
Hmm. Huh?
Lang.
pakita mo yung makina ng namimili mo.
Dami. Oh, labo.
Gakalaga ng isang container niya, yung pag-modify niya doon.
Hindi matalim.
Hmm. Tuwang ka lang na ano, ano yan, hindi
Ang pakan mo, hindi ka na matalim siya. Oh. Hindi ka masugatan. Hindi ka talabaw. Sugat ka talaga. Piliin natin yung ibang mga malalaki-laki.
Nay, Pong?
Dami na oh. Oh. Isang talang na to.
Kaya pala lumayo-layo, eh. Marami pang huli eh.
Mga bungot pa yan.
Ang luto mo dito, prito luto.
Prito lutong.
Sangag mo, Pong.
<laughs> Prito luto ano.
Sangag.
Tama yun.
<laughs>
Hindi yan natin bake. I-bake.
Uy!
<laughs>
Uy!
Uy!
Uy! Laba, laba, malabantot.
Kung ano ka mo to, kung, kung medyo maliit-liit pa dito, i-bake mo, medyo malaki pa eh.
<laughs> Bake natin, lagyan cheese ah. <laughs>
Tagal mo lutuin niya. Sa dami na yan.
Kailangan mo microscope dyan.
Tingnan sa ilaw.
Dobre, hugas tayo doon, hugas.
Ah, basta.
Tama na ito mga karabas, maghugas na tayo ng buli.
Buli.
Ay! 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 Ay!
Kahoy pa sakit.
Oh! Ito nga pala malalaki, oh!
Kahoy kahoy. Oh.
Oh! Tapos na tayo nag ano, oh, tiyan mo baga? Tiyan pang, ah?
Pero laki nga dyan. Pero law.
Oh, oh. Yung nag-outlaw, nandito pala di. Yawa. Hmm? Dito pala ang jumbo.
Yan lang pala.
Oh.
Oo, mga nakaulaw pa rito.
Hmm? Diyan lang pala. Buhay pa man lahat.
Oh.
Ah, ako mungkin mo dito.
Oo.
No.
Oho.
Ano masyadong malalaki? Ito ba?
Hmm?
Tingnan mo, yung parang, yung parang sa puso ba yun?
Oh, dami. Sabi ni Pong Lloyd dito lang pala eh.
Diyan mas malaki mga ganyan sa ano, sa putek. May malaki dyan eh.
Ha? Kaya nga, oo.
Ganyan ginanap ko eh, sa, sa putek. Malaki yung ganyan eh.
Hmm. Ay, doon, oh. Doon lang eh, nakalagay lang eh. Eh, eh, tiyagaan ko pa to.
Yun na.
Ano, tay? Paano, tay?
Meron pa? Ay, hindi ah.
Yung ano
Yan ang nakuha nyo yan?
Oo, yun na. <laughs> Wala na, ano, masapa na.
Yung gala mo yun doon sa ano na yan?
Oo, inikot ko yung dating, di ba, gitra trabaho niya.
Wala na kasi nakakatihan.
Hmm.
Oh, wala po ng ano.
Gulat nga ako, biglang mal malilit.
Nawala na, di ba? Nakatrabaho ka naman dyan.
Malilit yung maliit.
Baka eh, baka hindi po nila season.
Lagi kasing ano, lagi nakakatihan kaya ganyan, namam- namamatay rin sila.
Hmm.
Nung, di ba, nung nakarang taon na Oo,
Yun, nang arawan ka dyan, marami pa, di ba? Ay wala, nama, lagi kasing kati, ganyan.
hindi.
Kaya ano.
Te, thank you. Thank you.
Sige po.
Baka pati ka, te. <laughs>
<laughs> Wow, sama sa vlog,
Ano pangalan niyo, ate?
Ano nga muna tayo, te?
naka-vlog pala to.
<laughs> Naka-vlog ka, te.
Sus, naka-vlog mo pala to.
<laughs> Thank you, te. Ah,
Susunod po, balikan daw namin yung limango dyan.
ah balik kami ulit.
Sige. <laughs> Ay, naswertehan na siya nakatapak nun.
<laughs> Yun, yung maliit. Yung maliit. <laughs>
Ah, ako sa isang tapak.
Sakto eh. Sige, te. Thank you, te.
Diba?
Thank you, thank you. Tara.
Ganda ng sungay ng bakaw.
Oh, yeah. Pamerienda yan.
Bilog ba?
Salamat ito eh.
<laughs> Na, ang merienda namin. Tara. Pong, susi, Pong.
Paulit-ulit kami sa...
Ay, yung pala.
Meron tayong taga-sumbong na ulit dito, mga karabas.
Wala tayo mga ganyan. May mga palakol dyan na, nakapalakol na ganyan na.
Ayan.
Marami na tayong taga-sumbong.
Parang palakol ko lang yan. Sa pag ano, punta kita dyan.
Tara. Okay.
Inom kayo.
<laughs> Yun tayo.
Tayo.
<laughs>
Kita kayo kumaga?
Okay, thank you, thank you.
Miss you, miss you bro. Eh, miss you bro. Eh.
Mm.
Ano, tayo ko dyan sa'yo.
Ano ko man kayo? Yung followers ko man kayo?
Ayun, maganda ron.
Pinapanood ko lagi yung mga video niyo eh.
Yeah. Shout out ka doon ba? Baka sulit eh.
Sige.
Uh,
Naiya daw siya.
tara.
Basta ano lang sa inyo?
Sige.
Salamat din ako.
Okay, thank you, thank you.
Oh, sige.